Alam nyo ba na maraming lolo at lola ang hindi nakakaalam na ang simpleng prutas sa mesa ay pwedeng magligtas sa kanilang bato? Alam nyo ba na ang matinding kirot sa likod o dugo sa ihi ay madalas na palatandaan ng bato sa bato? At alam nyo ba na minsan ang lunas ay nasa harap na natin pero hindi natin napapansin? Magandang araw po, mahal naming lolo at lola. Ako po si Doctor Antonio Reyes mula sa Buhay Malusog Senior P H. Ang inyong kalusugan ang aming inspirasyon. May mga prutas na kayang pumigil o magtunaw ng bato sa bato. At iyan po ang ibabahagi ko. Kaya manatili hanggang sa dulo at huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Gawin nating regalo ng pagmamahal at kalusugan ito para sa bawat isa. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang mga prutas, unawain muna natin kung ano ba talaga ang sakit na bato sa bato o kidney stones. Ang bato sa bato ay nabubuo kapag ang sobrang calcium, oxalate o uric acid sa ihi ay nagsasama-sama at tumitigas na parang maliliit na kristal. Habang lumalaki ito, nagiging sanhi ng matinding kirot na parang tinutusok ang likod o tagiliran. Karaniwang sintomas: sakit sa bandang likod o tagiliran, biglaang matindi, hirap o hapdi sa pag-ihi, dugo sa ihi na tila kulay tsaa o pula, madalas na pag-ihi kahit konti lamang. Kapag napabayaan, maaari itong magdulot ng impeksyon, lagnat, at sa matinding kaso ay operasyon. Pero huwag pong mawalan ng pag-asa dahil bukod sa gamot at payo ng doktor, malaki rin ang gampanin ng ating pagkain. Tandaan, kung mapipili natin ang tamang prutas at iinom ng sapat na tubig, maaari nating tulungan ang ating mga bato na gumaan ang trabaho at maiwasan ang pamumuo ng panibagong bato. Kaya napakahalaga na alam natin kung ano ang dapat kainin araw-araw. Unahin na natin ang pinakakilalang prutas laban sa kidney stones, ang lemon at kalamansi. Bakit sila mahalaga? Dahil sagana sila sa citric acid. Ang citric acid ay tumutulong pigilan ang pagsasama-sama ng calcium at oxalate sa ihi na siyang bumubuo ng bato. Para bang nililinis at tinutunaw nito ang maliliit na kristal bago pa sila maging malaking problema.
Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pag-inom ng lemon water o calamansi juice ay nakakatulong magpababa ng risk ng bagong bato. Mas simple pa ito kaysa sa gamot at mas mura din dahil madaling makuha sa palengke o bakuran. Paano ito gawin? Piga ng kalahating lemon o three kalamansi. Ihalo sa isang basong maligamgam na tubig. Inumin sa umaga, bago kumain o tuwing mainit ang panahon. Pero tandaan, huwag sobra ang asim. Kung may problema sa tiyan, gaya ng ulcer o acid reflux, mas mainam na kumonsulta muna sa doktor. At iwasan ding dagdagan ng sobrang asukal. Mga lolo't lola, isipin ninyo, isang simpleng baso ng lemon water araw-araw, malaking ginhawa sa inyong bato. Sunod naman sa ating talaan ng mga prutas na makakatulong sa kalusugan ng bato ay ang pakwan o watermelon. Marahil isa ito sa mga paborito ng karamihan dahil sa tamis, katas, at kasariwaan nito, lalo na kapag tag-init. Ngunit higit pa sa pagiging masarap at pampalamig, alam nyo ba na ang pakwan ay may napakalaking tulong din laban sa sakit na bato sa bato o kidney stones? Ang pakwan ay binubuo ng halos ninety-two percent na tubig. Ibig sabihin, ito ay isang natural na pampaihi o diuretic. Kapag tayo ay umiinom o kumakain ng pakwan, nadaragdagan ang dami ng ating iniihi at kasabay nito ay mabilis na nailalabas ang asin, dumi, at mga mineral na nagiging dahilan ng pamumuo ng silya o bato. Parang may natural na hugas o linis na nagaganap sa ating kidneys sa tuwing kumakain tayo ng prutas na ito. Bukod sa pagiging puno ng tubig, ang pakwan ay sagana rin sa potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong para i-regulate ang antas ng asin sa dugo. Kapag maayos ang balanse ng asin, mas ligtas tayo sa high blood pressure na isa rin sa mga pangunahing panganib para sa kalusugan ng bato. Ang potassium ay may kakayahan ding pigilan ang sobrang pag-ipon ng calcium crystals sa ihi, isa sa mga pinagmumulan ng kidney stones. Hindi lamang iyon, ang pakwan ay naglalaman din ng antioxidants tulad ng lycopene na kilalang tumutulong labanan ang pamamaga at oxidative stress.
Ang parehong kondisyon ay maaaring makasira sa kidneys kung mapapabayaan. Sa madaling salita, bawat kagat ng pakwan ay hindi lang nakakapawi ng uhaw, kundi nagbibigay din ng proteksyon laban sa pinsala sa bato. Paano ito kainin? Pinakamainam pa rin ang pagkain ng pakwan ng sariwa, lalo na kapag mainit ang panahon. Maaari ring gawing juice, pero iwasan ang sobrang asukal upang hindi maapektuhan ang blood sugar. Kung pwede, kainin ito sa anyong hiwa para makuha ang fiber na dagdag, benepisyo rin para sa digestion. Mga lolo't lola, tandaan po ninyo, sa bawat hiwa ng pakwan na inyong kinakain, hindi lamang kayo pinapalamig ng prutas na ito, kundi tinutulungan din nitong pagaanin ang trabaho ng inyong bato, linisin ang inyong katawan, at bigyan kayo ng dagdag proteksyon laban sa sakit na kidney stones. Kaya kung may pangamba o kasaysayan ng silya sa bato, gawin ng kaibigan ang pakwan. Isang masarap, mura, at likas na paraan para mapanatili ang kalusugan ng inyong bato. Ngayon naman, puntahan natin ang isa sa pinakamadaling hanapin at abot kayang prutas, ang saging o banana. Hindi lamang ito nagbibigay ng mabilis na enerhiya, kundi may malaking papel din sa pag-iwas sa kidney stones. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong magpanatili ng tamang balanse ng calcium sa ating ihi. Kapag kulang ang potassium, mas madaling mamuo ang calcium crystals na nagiging bato. Sa simpleng pagkain ng saging araw-araw, nababawasan ang tsansang ito. Bukod pa rito, ang saging ay may magnesium na tumutulong pigilan ang pagdikit-dikit ng mga mineral sa loob ng bato. Parang may natural na shield ang kidneys laban sa pagbubuo ng silya. Paano kainin? Pinakamadali, kainin bilang merienda. Pwede ring gawing banana smoothie kasama ng iba pang prutas. Para sa mga may diabetes, piliin ang saging na hindi sobrang hinog para hindi mataas ang asukal. Paalala, kung may sakit sa bato at mataas ang potassium sa dugo, lalo na sa dialysis patients, kailangan kumonsulta muna sa doktor bago damihan ang saging. Mga lolo't lola, isipin ninyo, isang pirasong saging araw-araw, maaaring maging proteksyon laban sa sakit na bato sa bato. Ngayon naman ay ang mga kulay makukulay na prutas na kilala sa kanilang tamis at alat ng sustansya, ang berries tulad ng blueberry at strawberry.
Bakit sila mahalaga laban sa kidney stones? Una, mataas ang berries sa antioxidants, lalo na ang anthocyanins. Ang mga antioxidants na ito ay tumutulong bawasan ang pamamaga at protektahan ang mga cells ng ating kidneys laban sa pinsala. Kapag mas malusog ang mga bato, mas magaan ang kanilang trabaho sa pagsala ng dumi sa dugo. Ikalawa, ang berries ay mayaman din sa vitamin C na nakakatulong palakasin ang resistensya at iwas urinary tract infection, U T I. Alam natin na ang U T I ay isa sa mga komplikasyong madalas kasabay ng kidney problems. Ikatlo, mababa ang berries sa sodium at mataas sa fiber. Dalawang bagay na mainam para sa mga seniors. Paano kainin? Pwedeng kainin ng direkta bilang merienda, idagdag sa oatmeal or yogurt sa almusal, gawing fruit salad kasama ng papaya o saging. Mga lolo't lola, bagamat medyo mas mahal ang berries kaysa ibang prutas, kahit maliit na bahagi lang kada linggo, ay malaki na ang maitutulong sa inyong kalusugan. Kaya't huwag kalimutan isama ito paminsan-minsan sa inyong plato. Isa pa sa mga prutas na madaling makita at napakaabot pabot kaya ay ang papaya at bayabas. Ang papaya ay kilala sa taglay nitong enzyme na papain na tumutulong sa mas maayos na pagtunaw ng pagkain. Kapag maganda ang digestion, mas nababawasan ang stress sa ating kidneys dahil mas kaunti ang lason o toxins na kailangang salain. Bukod dito, mayaman din ang papaya sa tubig at fiber na nakakatulong linisin ang ating katawan. Samantala, ang bayabas naman ay isang tunay na vitamin C powerhouse. Ang mataas na vitamin C ay tumutulong protektahan laban sa impeksyon sa ihi, U T I, at pinapalakas ang ating resistensya. Tandaan na ang mga infection sa urinary tract ay pwedeng magpalala ng kondisyon ng bato, kaya napakahalaga ng bayabas. Paano kainin? Papaya, gawing almusal o dessert, o kainin ng hilaw. Bayabas, hugasan mabuti at kainin ng buong prutas kasama ang buto. Mga lolo't lola, mura at laging nasa paligid lang ang dalawang prutas na ito. Pero malaki ang maitutulong nila para mapagaan ang trabaho ng inyong bato at mapalakas ang inyong kalusugan.
Mga mahal kong lolo't lola, tandaan po natin na kahit gaano kaganda ang epekto ng mga prutas, hindi ito kapalit ng tamang gamutan at payo ng doktor. Ang mga prutas ay pantulong lamang para gumaan ang trabaho ng ating kidneys. Una, siguraduhin uminom ng sapat na tubig araw-araw, mga otso hanggang kuno baso, upang mailabas ang asin at dumi sa ihi. Ikalawa, iwasan ang sobrang maalat at matatamis na pagkain dahil pwede itong magpalala ng silya. Ikatlo, kung may iniinom na maintenance na gamot, huwag basta-basta palitan o tigilan ng walang payo ng inyong doktor. Kung nakakaramdam ng matinding sakit, lagnat o dugo sa ihi, huwag mag-atubiling magpakonsulta agad. Ang maagang aksyon ay nakakapigil sa mas malaking problema. Mga kaibigan, balikan po natin ang mga prutas na pinag-usapan natin para sa kalusugan ng bato, lemon at kalamansi. May citric acid na panlaban sa silya. Pakwan, natural na pampaihi na naglilinis sa kidneys. Saging, may potassium at magnesium na nagpoprotekta laban sa bato. Berries, puno ng antioxidants at vitamin C. Papaya at bayabas, tumutulong sa digestion at resistensya. Sa simpleng pagsama ng mga prutas na ito sa ating araw-araw na pagkain, napapagaan natin ang trabaho ng ating kidneys at napipigilan ang pamumuo ng bagong bato. Tandaan, hindi kailangang mahal o bihira, minsan nasa paligid lang ang sagot. Mga mahal kong lolo't lola, nakita po natin na hindi pala kailangang mahal o komplikado ang solusyon. Sa tamang prutas at tamang tubig, pwede nating tulungan ang ating bato na manatiling malusog at iwas sa sakit. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like, share, at subscribe sa Buhay Malusog Senior P H. I-comment nyo rin kung alin sa mga prutas na ito ang madalas niyong kainin o kung may iba pa kayong sikreto para iwas silya. Baka ang sagot ninyo ang makatulong sa kapwa natin seniors. Ingat lagi at sama-sama nating alagaan ang ating kalusugan.